Diretso na natin, Weng, dahil isa sa <laughs> malaking balita.
Linawin natin nga ito.
Kahapon po kasi bawal sa mga empleyado po ng gobyerno, ayon sa Civil Service Commission, ang pagla-like, pag-share, at pagre-repost ng anything basta't patungkol po sa isang kandidato.
Pagre-repost, pag-follow, yan.
Pero meron paglilinaw eh. Teka, nag-like lang naman eh.
Oo. Nung hapon hindi na raw bawal yon.
Oo nga, nag-share.
Oo.
Eh, unless ilagay mo na, share mo, tapos nakalagay doon, eh, teka muna, dapat talaga iboto ito. Eh, iba yon.
Ibang usapan yon. Direct na pangangampanya na yon.
Linawin nga natin yan.
Game.
Mas maganda. Ito si, sino? Si, okay.
Ariel, Attorney Ariel Ronquillo.
Yun. <laughs> Assistant Commissioner for Legal Civil Service Commission, CSC, nasa ating linya. Attorney Ronquillo, gandang umaga po sa inyo. Si Orly and si Weng po ito sa Saksi sa WB Radyo na TV pa.
Good morning, sir.
Yes, magandang umaga po Orly and Weng, at magandang umaga rin po sa inyong tagapanood at
Iyan.
So, Attorney, linawin ko kahapon sa paglilinaw po ng Civil Service Commission, hanggat walang pahiwatig, hanggat walang komento na iboto nyo, tama, ito ang maupo sa posisyon or anything na patungkol po doon, eh hindi ho mananagot ng sino mang empleyado po ng gobyerno kung maglalike at mag-share ng post ng isang kandidato.
tagapakinig.
Tama ho ba, Attorney?
Tama po yun. Yun po yung nilalaman ng ating reminder na in-issue na nakabase po sa Joint Memorandum Circular ng CSC at COMELEC na ginawa pa po noong 2016.
Mm-hmm.
So kung like lang po at saka sharing at kung ano pa man na wala pong ini-endorso na kahit anong kandidato, wala pong pananagutan yon. Kinikilala po ng Civil Service Commission yon, pati na po ng COMELEC na yun po ay part ng freedom of expression ng isang tao na
Paano?
Part of the freedom
hindi po pwedeng sagkaan.
of expression. Attorney, napakalalim mo kasi, Attorney Ronquillo, lalo-lalo na alam naman natin, may mas higit pa sa pagsasalita o paggamit ng salita.
Opo.
Dahil kung ikaw ay paulit-ulit ka lang naman, paulit-ulit mo pa rin gagawin pagla-like, pag-share, eh parang hindi mo na kailangan nga magsalita ng iboto ito.
Opo.
Eh. Yung ginagawa mo, para ka nag-endorse na rin ng kandidato. Paano ho yun ma-differentiate, Attorney Ronquillo?
Tama po yun. Iko-consider po lahat ng circumstances. Ano? If under the circumstances, lumalabas po na yung nag-like or nag-share ay nangungumbinse na po ng ibang tao na iboto yung kandidato na nila-like o sinishare nila, that will be a different story already. So halimbawa, nag-share siya, eh, isinare niya sa 1,000 tao na nakalagay doon na gusto niya yung tao na yon. Parang yung ginagawa niyang ganun po ay meron ng kasamang pahiwatig na ini-encourage niya yung mga tao na iboto yung tao na yon. So under those circumstances, baka po pumasok po yon doon sa Prohibited Act.
Okay, linawin natin.
Okay, pero generally po, kung like lang at share at wala pong ini-endorso, eh again, wala pong pananagutan yon.
Oo. Mm. Paano, attorney, kung, pasensya na po makulit lang. Paano, attorney, kung halimbawa, ang nilike niya or sinare niya ay post ng ibang tao na nakalagay ay iboto si so-and-so?
Yeah, kung like lang po yun, again, freedom of expression dahil gusto niya kung ano yung nakita niya.
Walang pananagutan.
Okay.
Wala pa rin pong pananagutan yun. Basta yung sarili niyang statement, huwag niyang sasamahan na iboto natin ito.
Okay, basta like and share, repost, walang problema yung ganon.
Pasensya na, attorney, kasi sa Pilipino uso yung palusot eh.
Alright, malinaw. <laughs> Correct, mga alibi.
Opo.
Oo.
Baka mamaya maabuso ito sa mga nakikinig sa atin, lalo na meron silang kasama sa tanggapan, hindi man empleyado kung hindi yung mga casual o yung mga, anong tawag doon, mga job order, no?
Correct. Job orders.
Mga JO, COS, o may mga oyster pa nga binabanggit na term eh.
JOs. Oh.
Kung ito mga ito mag-post at itatag lang yung empleyado po ng gobyerno na yon, eh parang in a way, eh, ginagamit yung pangalan niya to endorse a candidate, Attorney Ronquillo.
Ang mga JOs po natin, yung COS, since they are not considered as government.
Hindi sila kasama eh. Pwede silang gumawa ng sa tingin nilang ano eh.
Oh, pwede po sila, opo.
Oh.
Opo. Pero yun hatin pong mga taong gobyerno nga po, uulitin ko po, kinoconsider po natin yung mga circumstances that attend the doing of that particular act.
Okay.
Kung innocent liking and sharing, talaga pong walang pananagutan. Pero kung sabi nyo nga po nagpapalusot at maliwanag po sa circumstances ng kaso na nagpapalusot siya at sa totoo lang ay ginagamit niya yun para mag-endorso ng isang kandidato, hindi po siya makakalusot.
Yan. Hindi siya lusot. Hindi pa rin siya lusot.
O.
Okay.
Okay, malinaw yung...
Kasi po kapag kami nag-complain dyan, iimbestigahan po yan eh.
Go ahead po.
At kapag inimbestigahan, doon na ho makikita kung siya po ay innocenteng nag-like o nagpapalusot.
Malinaw po dun sa... Malinaw po doon sa saklaw ng Memorandum Circular 3-2025 kung sino yung mga empleyado ng gobyerno o bahagi ng burokrasya na sakop po ng mga pagbabawal na ito, attorney. Pero basta dulo po, bahagi nun ay kasama ang barangay officials.
Tama po. Opo.
Okay, pero sabi po ng COMELEC, pwedeng mangampanya ang barangay officials once halal na sila eh. Pero while kung hindi pa sila nahalal sa pwesto, hindi sila pwede, hindi sila sakop nito.
Okay.
Pero pag once sila ay nakapanumpa na, nanalo na, nakaupo na as active barangay official, sabi po ng Korte Suprema, pwede na sila mangampanya. So paano po natin itatahi ito doon sa circular ninyo?
Yeah, ganito po yan, ano? Ito pong kinote namin na ito sa aming memorandum circular ay nakabase po sa Joint Memorandum Circular na inisyu ng Civil Service Commission at COMELEC noong pa pong 2016.
Opo.
Ang barangay officials po ay are not even under the disciplinary jurisdiction of the Civil Service Commission.
Opo.
Kasi po ang nasa jurisdiction lang namin dyan yung mga civil service employees na non-presidential appointees, non-elective officials, career officers holding career officers, even non-career, if they are holding non-political offices, eh, yun po ay sakop po ng prohibition na to.
Career officers.
Pero yung mga elective officials, pati po yung mga kapatid natin sa sa military, hindi po sakop ng civil service rules yan. Pero bakit po nandoon sa joint circular? Kasi po, masasakop po sila ng regulasyon na i-issue ng Commission on Elections.
Ng COMELEC naman yon. So under COMELEC,
Opo. So, maliwanag po na sa recent issuance ng Commission on Elections ay nagkaroon po sila ng ibang pananaw tungkol sa mga barangay officials. So sa panig po ng Civil Service Commission, ay ginagalang po natin 'yon, pero again, hindi po sakop ng regulation namin ang mga barangay officials o elected barangay officials. Yung pong regulasyon na nanggagaling sa Civil Service Commission, nandun lang po sa appointive and not appointive officials of the government. So kung nagbago po yung pananaw ng Commission on Elections dito, ay igagalang po natin yan.
Yon. COMELEC. So, amyendahan niyo po yung MC 3-2025 para malinaw tayo.
anyway.
Otherwise, baka magkaroon po ng kalituhan, Attorney Ronquillo.
Magkakaroon po kami ng panibagong issuance clarifying this para nga po hindi po malito ang ating mga kababayan
Oo.
O, pati doon sa social media.
tungkol sa recent issuance ng Commission on Elections.
Pero hindi lusot pa rin dito mga barangay kung wala pang mga amendment, ha?
Yes, sir.
Dahil sa sinasabi yung Attorney Ronquillo, under COMELEC rule, eh, sila ay under supervision ng Commission on Elections, ang mga barangay official.
Hindi, pero may statement ng COMELEC eh.
Opo, pero po yung recent po na inisyu ng COMELEC, it was an en banc resolution, dineclare na po doon na sila po ay pinapayagang mangampanya.
Yan nga po eh.
So, opo, kaya po, yun nga po sinasabi natin, hindi namin po sasaklawan yon dahil issuance po ng COMELEC yon with respect to an election matter. So, ang nangangahulugan lamang po na nabago yung stand nila with respect to the barangay officials.
Okay.
So, ibig sabihin, superseded na itong MC 3-2025 and you will have...
Aha.
Lumalabas po na ganun yung epekto nun.
Yes.
Opo.
Alright, okay.
Mm-hmm.
And ito lang, sa dami po ng parte ng burokrasya, nasa 2 milyon mahigit eh. Paano po yung gagawin yung monitoring doon kung sumusunod sila o hindi dito sa MC 3-2025?
Weng, ang Civil Service Commission po ay tumatanggap ng mga reklamo, no, na manggagaling sa ating mga mamamayan na makakapansin ng mga violations na ito na ginagawa ng iba nating mga nagtatrabaho sa gobyerno. O, kaya po kung halimbawa may nag-file sa amin ng complaint dahil may nakita silang nag-violate, then we will investigate immediately.
Okay.
Kaya nga po sinasabi namin sa ating mga kapwa manggagawa sa gobyerno, let us be careful, let us be safe than sorry. Huwag na po natin gawin yan dahil hindi naman tayo mga politiko. Let us leave politics to politicians. Let us concentrate on just giving service to our people. Ganun lamang po para makaiwas po sila sa anumang legal na problema tungkol po dito sa partisan politics.
Mm. Well, habang binabanggit ni Attorney Ronquillo yan, hindi ko maiwasang isipin yung sitwasyon natin mga guro.
under Civil Service Commission at sila mangangasiwa ng kasama sila sa Election 2025.
Election. Electoral Board, oo.
So matinding bantay dito, lalo-lalo na sa mga teacher, Attorney Ronquillo, sa mga punto sa pagkakataong ito na wala pa naman tayo natatanggap na complaint regarding po dito sa ganitong sitwasyon.
Sa ngayon po wala. At tama po kayo, Orly, no, na yung mga teachers natin masyadong vulnerable dyan.
Tama po.
Oo, yung iba nag-endorse pa yung mga party list. Siguro
Kasi hindi maiwasan na sa puntong ito, may mga pupuntang magpapatayo na kung ano-ano sa mga paaralan. Maglalagay ng tatlong CR, tatlong building o gusali na may tatlong silid-aralan, eh malaking bagay na yun at gusto na agad eh, sponsor ni principal yung party list o yung kandidato, Attorney Ronquillo.
Oo.
Yeah, yun nga po, umiwas po tayo sa ganun, maski po merong nagawang tulong sa atin o kaya pinakiusapan tayo, tandaan po natin na kapag tayo po ay nasa gobyerno, hindi ho tayo allowed na pumasok po sa pangangampanya o sa anumang partisan political activities.
Kasi may nakita ko eh, parang nagpagawa yata ng, hindi ko na babanggitin ng proyekto, nilagay dun sa FB page noong public school na yon, yung groundbreaking, yung ceremony, pati yung kandidato ando doon at yung principal ando doon, iwasan pala yung ganun, Attorney Ronquillo.
Talaga ba? Oo, bawal din pala yon, attorney.
Kung meron ho talagang project na pinagawa at pinasinayaan yung project at yung activity na yon ay official at hindi naman po pangangampanya, eh pwede naman nung sabihin ng teacher na hindi naman ako nangangampanya, I just joined an official activity.
Oo, pasalamat lang. Oo.
Opo, yung pasasalamat po ay hindi naman po automatically sasabihin isang paraan ng pangangampanya eh.
Oo, basta maraming salamat at iboto nyo po ito.
Oo.
Eh, iba ng
Wala, bawal
Ayan, ibang
usapan na yon.
yon, bawal yon.
usapan na po yan. Ibang usapan na po yan.
<laughs> Alright. Attorney Ronquillo, maraming maraming salamat po sa oras ngayong umaga. Sana hindi po ito ang huli. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Maraming salamat din po sa pagkakataong binigay sa amin para makapaglinaw po.
Thank you.
Attorney Ariel Ronquillo, mga kapuso, Assistant Commissioner for Legal Civil Service Commission, ang inyo pong napakinggan.